2013, nasira na ang DOAS. May pyesa na kailangang palitan. Dahil sira ang aparato, mano-mano ang paraan nila sa pagsukat ng dumi sa hangin sa Baguio Central District mula 2013. 1.8 million pesos ang bili nila rito. Isang linggong iiwan sa Lower Session Road ang aparato.
Doon sa Lower Session Road, yung kasing strategic hotspot na sinasabi natin. If you can see, most yun ang convergence ng mga sasakyan going to Magsaysay and then going to other areas.
Pero kada 24 oras, kumukuha sila ng resulta mula rito.
Okay, we started at exactly 2:35 on my watch today. So by tomorrow on a 24-hour basis, we'll collect the sample at exactly same time din, 2:35 p.m. And then from then, that sample, yun po ang i-weigh namin sa laboratory. So doon natin makikita ang air quality result on a 24-hour basis.
Kasi yung human, may yung human error mataas kung manual eh. Pero kung it's a technology na computerized, tuloy-tuloy yun. No?
Makalipas ang isang araw, dadalhin sa laboratory ng EMB car ang filter paper para timbangin ang duming nakolekta ng aparato. 0 to 55 microgram per cubic meter ang pamantayan ng malinis na hangin. 94 microgram per cubic meter ang nakuhang dumi sa hangin sa Lower Session Road.
Ang fair kasi namin dun sa Air Quality Index, pag fair kasi wala pa siyang health precautionary health statement.
Pero ayon sa pag-aaral ng grupo ni Dr. Achilles Costales ng UP Baguio, hindi ito sapat na batayan para sabihin hindi peligroso ang hangin.
Gagawin dapat ng LGU ay hindi lang yung weekly measurements but the whole year para makakuha ka ng annual or chronic exposure. Kasi yun ang mas matindi na dapat na babantayan kaysa yung 24-hour or weekly exposure.
May 10 lugar na sinusukatan ng dumi ng hangin ang EMB car.
Halos 1.8 million pesos ang pondo nila para sa operations, repair at maintenance ng air monitoring stations kada taon. Ang EMB Central Office ay nagbigay naman ng isang aparato sa Burnham Park noong 2014. 3 milyong piso ang halaga nito, pero nasira rin ng Bagyong Lando noong 2015.
The process, in-stabilize namin ang data, and then siguro by next month, masasabi na namin, ibibigay namin ang real air quality status of the City of Baguio.
2014 daw ay nangako ang EMB Central Office ng DOAS para sa kanila. Pero hanggang ngayon ay wala pa rin ito.
Tapos na yung MOA signing. Isa sa La Trinidad, and then isa dun sa Camp Chanhe. Inaantay nga namin yung darating na DOAS, pero nagkaroon ata ng problema. Habang hindi pa dumarating yung DOAS, yun, nagmamanual na lang ho kami. That's the time that we get the real air pollution. Hindi nga lang siya yung real time, but at least we had data to show na ito po ang air quality status in the city of Baguio.
Supposed to be that is the 37 stations. Pina-outsource namin ang pagbili sa procurement service ng Department of Budget and Management. I don't know why ibinalik ng aming DBM sa amin ito lang December. Alam ng regional office yan. So, ibig sabihin lang, hindi kami ang nagkulang nun.
Ang munisipyo ng Baguio ay may sariling air quality monitoring equipment na binili nila ng 1.4 million pesos noong 2014.
Real-time continuous monitoring, and ito naman yung grab sampling na within 24 hours bago mo lang makuha yung result. So ito, pwede mong makuha yung result anytime.
Suporta rin nila ito sa programa ng EMB Car. Batid din ng LGU na hindi pa sapat ang panghuhuli sa mga sasakyang lumalabag sa batas. Iniikot ang aparato sa 19 na lugar kada linggo. Sa datos ng lokal na pamahalaan, sa paligid ng Baguio City Police Station, may pinakamaruming hangin noong 2016. Nasa fair status ito. Pero hindi raw dapat makampante ang pamahalaan.
Dapat sila may initiative na maging mas stricto. Of course, kung maging mas stricto ka, you should be willing to implement it. Pero kung very lenient yung standard mo, oh, nami-meet naman namin yan na. So why should we act? Bakit pa namin ibababa pa yan?
Sa pag-aaral ng UP Baguio, umaabot sa 53 million pesos ang nawawala sa ekonomiya ng Baguio Central District kada taon dahil sa polusyon. Apektado kasi ang kalusugan ng tao sa polusyon.
Pag-compute namin doon ay kapag hindi nagkakasakit yung pamilya, eh dapat magagastos nila yung pera na yon hindi dahil sa medicine hospitalization but for other expenditures na makakapagpabuti sa kanila.
7 milyong piso ang pondo ng lokal na pamahalaan para sa mga programa laban sa polusyon sa hangin kada taon.